Sarap.
Sarap! Ang tamis! Mga kapanyero, buko tayo. Fresh na fresh. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Nandito tayo ngayon sa Lobo, Batangas. Ah, lakas ng ulan mga kapanyero. Dito muna tayo. Ang lakas ng ulan. Nabutan tayo ng ulan dito. Papunta nga pala tayo mga kapanyero sa Barangay Sawang, Lobo, Batangas. Ah, isa sa mga dahilan kung bakit ako umuwi, ah, ito, ito, yung pagpunta namin dito sa Lobo, Batangas. Dahil nga dito nakahimlay o nakalibing yung lolo't lola ko na totoong nagmamay-ari ng Dela Dingco Farm. Tara mga kapanyero, punta muna tayo sa loob ng public market nila. Tignan natin kung ano yung mabibili natin dito. Bali ito mga kapanyero, typical na wet market dito sa Lobo. Ang ganda, ang linis dito. Ang ganda-ganda rito. Ang linis-linis. Hanap tayo ng mga mabibili dito.
Kung makapagkwentuhan kami.
Yan. Yun nga lang, natapat tayo na may ulan. Umuulan dito sa labas. Ang lakas ng ulan mga kapanyero. So, hanap tayo mga kapanyero yung mga prutasan dito. Ano ba mga kakaibang prutas ngayon dito? Nasaan prutasan dito, miss? Doon ho ang prutasan? Ah, doon sa area na yon. Ah, okay lang na nakabidyo ka? Okay lang. Eh, tatanong ko rin, gaano ba kalayo yung nagtaluntong?
Sasakay po kayo.
Nagtaluntong? Ah, doon din.
Sasakay po kayo ng tricycle doon sa may bargahan po. Opo.
Ah, hindi mo kilala si Ryan Iman.
Hindi po.
Ah, hindi. Hindi niya kilala si Ryan Iman. Yan, yung kasama natin sa trabaho na nauwi din, di ba? Maraming salamat. Hindi niya kilala kung nasan si Ryan Iman. Hinahanap ko ngayon si Ryan Iman. Bali nag-message na ako sa kanya, wala pa rin, hindi pa rin na-seen. Hindi ko alam kung nandito siya ngayon sa Lobo. Yan. Yun at yun din ang mga prutas na nakikita ko. Wala akong nakikitang kakaiba. Bali, ang ganda, ang linis ng palengke rito. No?
Hello, sir!
Ito, oh. <laughs> Yan.
Po, hello po, hello po. Ito po mga taga-Lobo, di ba? Yan, shout out sa iyo, Mister Ryan Iman ng G F S. Yan. Hindi natin alam kung nandito siya ngayon. Bali, hindi ko alam kung gaano kalayo ang nagtaluntong ang Lobo. Yan, pupuntahan natin siya mamaya kung may pagkakataon. Yan. Bali yung mga prutas dito, uh, wala, ganun din, mga pare-pareho sila ng prutas. Wala akong makitang kakaibang prutas dito. Yan. Tara mga kapanyero, uh, punta tayo ngayon sa sa farm ng uncle ko. Tara. Yan. Ayan mga kapanyero, kadarating nga lang pala namin dito sa isa sa mga farm na ito, ito, ito yung isa sa mga Dela Dingco farm na nandito sa Lobo, Batangas. Bali yung isang parte kasi ng uh, Dela Dingco farm sa Doña Remedios Trinidad, bali nalipat dito eh. Bali nga naghati-hati yon, tapos dito nakabili ng parsela o ewan ko kung gaano kalaki to. Ito, ang nakuha niya, manggahan, bukuhan. Ito, ang daming puno rito, ang lilim dito, pero ang ganda, ang ganda rito, ang lakas ng hangin. Dito nga pala nakalibing yung mga lolo't lola, lolo't lola ko na yung totoong may-ari ng Dela Dingco Farm. Dito sila nakalibing. Bali hindi hindi sila nakalibing sa sa sementeryo, so ginawan sila ng isang lugar na na dito kasi nga cremation sila, hindi sila yung traditional na na ano eh, hindi sila traditional na inilibing sa sementeryo. Kaya mga kapanyero, ito idinidevelop to ngayon. Ito yung isa sa mga may-ari ng Dela Dingco Farm. Hindi namin alam kung ano ang balak niya rito, hindi natin alam. Pero ang ganda, ang ganda ng lugar na to. Parang baryong baryo, probinsyang probinsya. Tahimik na tahimik dito mga kapanyero. Mga kapanyero, uh, di ba nasa, nabanggit ko nga sa inyo na gusto kong kumain ng sinampalukang manok. Ito, ito, napakalalaki ng mga puno ng sampalok dito. Nakakuha na tayo ng mga native na manok. Kaya magluluto tayo ngayon ng sinampalukang manok. Talagang ano eh, talagang yung lalamunan ko gusto ng sinampalukang manok. Kahit nasa eroplano pa lang tayo, yun na yun ang iniisip ko eh. Lakas ng hangin dito, ang sarap ng hangin dito. Ang lakas. Kaya nabanggit ko, di ba? Yun ang gusto kong kainin.
Kaya ngayon, nag-request ako sa uncle ko, kay Tito Ernie. Yan, si Tito Ernie Dela Dingco. Siya yung may-ari ng farm na to. Na ikuha ko ng native na manok. Yan, mangunguha tayo. Kukuha tayo ng mga sampalok. Kasi ang laki nung nasa harap niya, ilan to? Apat na malalaking puno ng sampalok. Bali, kukuha tayo ngayon dito mga kapanyero. Laki ng sampalok oh. Ito mga kapanyero, mang, maghanap tayo ng ito, puno ng sampalok. Mag ito mga bunga. Ang hirap naman kasi mga kapanyero kung puro tamarind, ano, powder ang ilalagay natin, di ba?
Pagkatapos sasabihin ko, ito ko yung script ha, kunyari yung parang title lang ha. Pwede ka muna, may location fee yan ha.
Ayun oh, may mga puno ng kainito, mangga, buko, kalamansi. Ang dami, ang dami rito. Oh. Baka may ano to. Oh. Siguro may mga singkwentang puno ng buko rito. Ang laki, ang laki nito eh. Hindi lang siya ano, hindi lang siya makita dahil nga nag-uulan, maano siya, madawag siya ngayon. Ang lakas ng hangin mga kapanyero. Ah, nakita nyo naman, no? Napakasarap dito. Ang lakas ng hangin. Grabe ang hangin dito. Ang, ka ang kagandahan dito mga kapanyero, hindi siya umuulan, umambun-ambun lang. Tapos hindi siya mainit, ang lakas ng hangin. Ang sarap pagkatapos kumain, nakakatamad na, eh, nakakaantok. Ganun eh. Ganun yung mga ano rito eh. Tsaka ang ano rito, ang ang mga hanap buhay dito sa lugar na to, ah, ano, ah, nag ano, nag-aalaga sila ng mga baboy, manok, kambing. Ganun ang ano rito, ganun ang mga hanap buhay ng mga ano rito, ng mga kapitbahay dito, yung mga mga residente rito, ganun ang hanap buhay. Mga kapanyero, tingnan natin yung ano, yung pinakalibingan ng lolo't lola ko. Ba, bali ano eh, ginagawa ngayon, uh, nire-renovate or pi- pinapaganda. Kumbaga inaayos ngayon yung libingan. Siguro baka pinturahan namin or anong gagawin namin. Pag-uusapan ngayon kung ano yung mga para mapaganda yung pinakalibingan niya. Tara, puntahan natin mga kapanyero. I-share ko sa inyo.
Jubelo, binibidyo mo?
Oo. Ito, ito. Inaayos ngayon. Ito yung naging libingan ng lolo't lola ko. Nandito sila. Ayan. Bali tatlo na sila rito, no?
Tatlo.
Bali tatlo sila. Yung isang uncle ko, si lolo tsaka si lola. Sila yung totoong may-ari ng Dela Dingco Farm. Yan. Kundi dahil sa kanila, wala rin naman, wala rin akong farm, di ba? Dahil sila nagbigay sa akin. So kaya kami talaga pumunta rito sa Lobo, Batangas. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit ako nandito. So ngayon, pag-uusapan kung ano yung magiging, kung paano mapapaganda to, tignan natin kung ano yung mga, para maging maayos, mapaganda. Ano, pipinturahan ba? Ewan ko, hindi ko pa alam eh. Pag-uusapan mga kapanyero.
May waterfalls yan eh, sabihin mo.
Ah, may waterfalls pala to.
May waterfalls yan, oh. Mm.
Bubuhayin lang ulit.
Oh, ayun, ayun yung abang, oh.
Ah, may mga abang na. Yan. Ayan, mga kapanyero, pasyal-pasyal tayo. Ganda, ang laki nito mga kapanyero. Oh. Nung pumunta, nung papunta kami rito, naghahanap talaga kami. Alam nyo, eto. Ito yung talagang hinahanap kong ano, puno, bunga. Alam nyo kung ano to mga kapanyero, kainito. Kainito ang tawag sa amin dito eh. Ito. Naghahanap talaga kami, naghahanap talaga kami ng ano, ng bunga na mabibili sa palengke. Naghanap na kami sa palengke ng Malolos. Wala eh, wala kami makita. Pero ito, ito yung isa sa mga gusto ko talaga na makain ngayon. Kainito. Pero wala, wala kami ba makitang hinog na mga ibinebentang kainito. Pero nakakita nga ako, puno naman, wala namang bunga. Meron niyang bunga rito. Ah, may bunga nga. Wala naman siya, ah, hindi naman siya ano, hinog, hilaw naman siya. Ito, puno ng guyabano, mga kapanyero. Nakakamiss talagang ganito, ganitong mga ano, mga lugar dito sa Pilipinas. Yung maglalakad-lakad ka, pagkakain mo, tutulog ka sa papag. Ang laki, ang laki nito.
Ito, mangga. Manggang kalabaw. Makikita nyo naman pagka mangga, depende sa dahon, di ba? Ganun naman natin malalaman kung anong klaseng mangga. Ito ang mga kinatatakutan namin nung bata kami mga kapanyero. Yan. Kung nakikita nyo yung bilog na yan na dahon, yan. Umalis na kayo sa... Ah, ang laki nito oh, mga kapanyero. Kung ano yung tawag namin dito, hantik. Yung mga malalaking... Yung mga malalaking ano, malalaking langgam. Ang tawag namin dito, hantik eh. Oh, ayan oh. Masakit din makakagat to eh. Kaya pagka may ganyan, wala. Umaalis na kami. Wala, wala. Wala tayong mapipitas dito. Ang meron lang dito makukuha natin, buko. Dahil nga ang Batangas talagang bukuhan to, di ba?
Sarap.
Sarap! Ang tamis. Mga kapanyero, buko tayo. Fresh na fresh.